Ayoko na! Ayoko na! Vince, kaya pa, Vince? Sabi ni Joseph, pag naglalaro daw ng ML, meron daw discount. Ikaw daw, Vince.
Meron daw eh.
Ayun, may discount daw. Ate, pag naglalaro ng ML, may discount? Yes, ma'am. Dito, magkano yung discount? Ah, 200 din? Yes, 200. Okay. Yung mga pinsan ko, naglalaro yun ng ML. Pwede ba gawin 250 na? Ay, parang di mo gusto. Pwede gawin 250 na yung discount, kuya. Ate, ikaw ba si Star City? Hindi po. Sino si Star City, ate?
Andyan po sa loob, ma'am.
Ate, pwede card? Yes, ma'am. Ate, bingo card to, ah.
Bingo card.
<laughs> Bingo card.
Bono ba?
Ano bang card? Credit card pala. Akala ko bingo card. Sabi ni ate, ate sigawan niyo. Ay, ma'am, sigawan niyo daw.
Sigawan niyo daw sila, ma'am. Sigawan mo nga, ma'am.
Ate, huwag mo na akong pasigawin. Napapagod ako.
Maingay niyo.
Ang sisigaw ko lang sa kanila, thank you!
Yung letter niya, ma'am. Tignan, baby, oh. Look.
Wow!
Sinarado natin, ma'am. Wow. Magic.
Wow!
<laughs> Kuha ka lang na <laughs> Kuha ka lang, sir, na isang bara.
O, ikaw daw, babe. Kuha ka isa, Kuya Silvio. One lang, one.
Sabi ka lang ng stop. Say stop. Okay, sige.
One lang, stop.
Kuha ka isa. Sige, ayan, ha. Tandaan mo yan, ha? Okay, put it back, okay?
Okay.
Okay, remember your card, ha? Ito, ha? Okay, watch. Where do you want to see your card, baby? Here, here, here. Saan? Tinandaan mo ba yung card? Okay.
Yes.
Ito ba? Hindi. Pitikin mo lang. Pitik. Ay, blow mo na lang.
Blow.
Blow. Blow it.
Blow lang.
Wow! Ito na, 9 na.
Ay, oo nga!
<laughs> Oh, ulit, ulit.
Ang galing!
Lagay ko sa gitna. Yung card 9, okay? Jack of Spade. Takpan mo lang ng kamay. Watch mo, ha? 1, 2, 3. Open, open.
Open, kuya, open.
Charan! <laughs> Look, oh, different. Pero pag nilagay ko sa harapan, pitik natin, watch.
Yay!
Lahat na.
Ang galing!
Ah! <laughs> Magic!
<laughs> Wow!
Tapos ito, look mo to, ah. Baby shark, <laughs>
Eh, may chemistry!
And then, hawakan mo yung nose niya.
<laughs> May chemistry! <laughs>
Hawakan mo. Ma'am.
Pinipindot lang to?
Apo, pipindot lang.
Paano nga ulit?
Pagka pinindot mo yung isa, ma'am, isa lang yun. Transfer niyo. Yan, tapos, buksan mo, pag ganun mo.
Ah, okay. Okay.
Yan. Oh, yan.
Nga nga.
Ano yan?
Ayun!
<laughs> Laki ng bagang.
Ang laki ng bagang. <laughs> Isa pa. Ah. Ayun! <laughs> Dalawa, te. Ayun!
Tapos tanggalin mo.
Grabe, ang saya, guys! Ngayon lang ulit ako nakapasok dito sa Star City. Naalala ko sobra yung kabataan ko. Kami nila Mama Bob, yung mga pinsan ko, mga kapatid ko. Naalala ko lahat. Grabe naman. Tapos ngayon nakabalik ako dito. Siyempre with Non-Rev and Sylvia and Sylvia, ang saya. Ito guys, ito yung pinaka-favorite kong ride dito. Yung, ano nga tawag dito? Wild River. Jungle Splash na siya ngayon. Pero Wild River siya dati, alam ko eh. Gusto ko sumakay dyan, kaya lang mababasa tayo agad. Ang aga naman nating mababasa kung ganun. Wala masyadong pila ngayon guys, halos wala kasi weekday kami pumunta. Parang kahit ilang ikot-ikot kaming sumakay sa mga rides, mabilis lang. Ang hindi ko kayang sakyan dito guys, yung ano eh. Ano ba yun? Yung pabalik-balik lang, parang ayan ata yun. Parang pabalik-balik lang siyang ganun. Yun yung hindi ko kayang sakyan eh kasi medyo nahihilo ako sa ganun. Pero pag ibang mga way naman siya, yung mga iba-ibang side, kaya ko yun. Pero yung pabalik-balik, ganda oh! Wow! Wait natin sila, ano, sila Beshi, sila Daday. Wait natin para sabay-sabay na tayo makasakay ng mga ride. Grabe, bebe, ito na yun! Hi, Ate Ash! Hi!
Happy birthday to you.
Hi! Kuya, mag-start na? Ayan na, mag-start na!
A few moments later.
Ayoko na! Grabe yung video! Grabe yung ano ko, babe!
Hello.
Vince, kaya ba, Vince? Back out!
Ang nakakaloka ba, lumalangit-ngit yung mga bakal. Kaya kinakabahan ng mama.
Lumalapit.
Baka may mga bakla pang mahuhulog. Ang basa ko na dun, Red Horse yan.
Ay guys, ito yung sinasakyan namin dati. Yung parang may umiikot na ganon. Yung kakapanood mo pa lang ng Final Destination, tapos go, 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 go. Parang ano, parang hanggang ngayon medyo umaangat yung sikmura ko, te. Buti pa to, relax na relax to.
Magkano ganun yan eh.
Punta tayo sa ano mamaya, Snow World.
Oh, sa snow.
Yung malamig din.
Yun oh.
Kaya nga snow, malamig. Ngayon na pala nakapunta si Gibi ng Star City.
Okay lang. Kasi nung gangster-gangster nung bata siya, baduy daw pag nag-Star City. Di baduy pala kami.
Inner child niya, ngayon na lumalabas.
Eto na yon! Grabe! Tanggal yung sapatos ko, oh! <laughs>
Dahil pa.
Nakakatawa yun. Grabe, oh! <laughs> Parang nahilo ako dito sa pangalawang ride na. Kuya!
Kita mo kami, kuya?
Kuya, sumakay kami doon. Nakita mo sila, mama?
Ayun, oh.
Ang taas, no? Taas! Ay! Kasama ka na! Picture daw sila, picture. Hindi! Sa'yo, ma! Picture pa lang kami. Ate Maluwag! Baka matanggal yan. Palit kayo, magkapalit sila.
Pang free book naman tong akin. Tsura niya, no?
Be, paano yung crip walk, be? Eh. <laughs> Oh, Ate Erin, para ka namang... Parang kang lion. Ang saya, lamig! Tignan niyo pa ako lumulubog pala. <laughs> Lumulubog. Aray natin! <laughs> Ate Lors! Nangangat! Wow! Mag-slide kami, guys. Babe, nasaan kayo, babe? Ano? <laughs> Tinted? Si Ate Bin yung kanina dyan, di ba sa mga Ate? Eh, si ate, dami.
Oo. Kambal niya yan. Kambal niya yun.
Ah, kapal niya ba yun?
All around siya dito.
Ay, ang dami ganap ni ate, oh.
Oh, marami siyang ano dito, katauhan. Si Patricia to.
Katao.
Si Michelle yung kanina.
Si Patricia. Si Patricia to. Si Michelle yung kanina.
Patricia. Yes.
Kailangan matanggal lahat?
Ay, tayo isa!
Ay, akala ko inumin. <laughs> Gagano. Okay. Nag-aantay si ate.
Let's go!
Okay, tara tayo.
Stretching, stretching. Oh, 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 oh.
Di ba sabi ko sa'yo, effective? Best! Effective yun eh.
Oo, ganyan.
Ano, babe, si Mima nung sumakay doon sa una nating...
Oh, di ba sabay-sabay tayo sumakay.
Oo.
Pagbaba natin, hindi na pinapasok yung mga nakapila.
Last trip na.
Maintenance daw muna.
Maintenance pa po!
Maintenance.
Eh, lumuwag eh.
Hi, guys. Grabe, guys. Ang daming memories na bumabalik talaga sa isip ko ngayon. Dito sa Star City. Ang saya lang na makabalik dito. Ang dami kong naaalala talaga kasi isa to sa paborito naming puntahan noon nung bata ako, lalo pag bakasyon. Nakakatuwa, di ba? Tapos ngayon, sila Sylvia and sila Sylvia na yung mag-e-enjoy. Ang galing. Well, that's life. Kailangan punong-puno tayo ng napakaraming memories. And talagang mga experience talaga na maibibigay natin sa family natin. Nakakatuwa. Ang saya lang, ang saya ng pakiramdam ko, guys. I love it! Nakauwi na kami, guys. So, ayan si Silvio. Hinahanap ako. Thank you sa pagsama sa amin, guys. Inaantok na to si Silvio. So, thank you sa pagsama sa amin sa Star City dahil lahat kami nag-enjoy. Good night, everybody. Thank you, guys.